Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin si Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, at mangyaring pagyamanin at panariwain ang kanyang katapatan sa pakikipagniig at pakikinig sa Kanya bawat araw o day by day. Ang Day by Day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay Kristiyano. Halina't mapagpala sa mensaheng hatid ng Day by Day.
Narito po ang ikalawang bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz na pinamagatang
Believe to Receive.
Mas maraming isip at utak ang pinaghaharian ng Diyos, lumalaki ang kaharian ng Diyos. Hindi lumalaki ang kaharian ng Diyos sa pagdami ng member ng isang relihiyon, kung ang isip naman ay hindi pinaghaharian ng Diyos. Nasa paghahari. Ang kaharian ng Diyos ay hindi nasa mapa ng planeta, nasa dami ng isip at utak na pinaghaharian niya. The kingdom of God is within you. The kingdom of God is in your mind. Kaya isipin niyo mga kapatid, bakit pagka kayo umaawit ng mga awiting makalangit, mga pagsamba, worship songs, lalo't dinidibdib niyo at loob na loob, bakit ang sarap ng pakiramdam niyo? Pero bakit pagka gumagawa kayo ng masama at kasalanan, mabigat sa puso, meron tayong guilt, malungkot tayo? Kasi nasa loob ng ating isipan ang Diyos. At pagka yung Diyos na nasa ating isipan ay kinakalaban ng ating ibang isipin, lalo kinakalaban ng ating gawain, ng ating habits, ng ating lifestyle, nahahati ang ating loob, nahahati ang ating isip. Nasa halip na buong buo yung isip natin na pinaghaharian ng Diyos, may kalahati yun na pinaghaharian ni Satanas, nahahati tayo. At anong sabi, di ba? Huwag niyong asahang may tatanggapin kayo sa Diyos kung hati ang inyong loob. Kaya ang taong nabubuhay sa kasalanan at sa masama, meron man siyang pleasure, magulo ang isip, may takot, may guilt. Kasi kinakalaban mo yung Diyos na nakatira sa sarili mong utak. Kaya dala-dala mo kahit saan ka magpunta yung guilt, hindi pwedeng iwan sa isang kanto, iwan sa isang lugar, dala-dala mo. Kasi ang iyong isip ang kaharian ng Diyos. At pag yung kaharian na yun ay pinapasukan mo ng mga dumi, ng mga gulo, ng mga kasalanan, natural, ikaw ang napopollute, ikaw ang apektado.
Pero oras na gumagawa ka ng mabuti, ng maganda, sinusunod mo ang iyong budhi, umaawit ka sa Panginoon, naglilingkod ka, ang sarap ng feeling. Kasi ramdam na mo dapat ang kaharian ng Diyos, hindi yun malayo dahil yan ay nasa iyong isip. Kaya hindi natin dapat kinakalaban yung kabutihan at kagandahan ng Diyos sa pamamagitan ng pamumuhay at pag-iisip sa masama at pangit na paraan. Kasi tayo ang mahahati. At ang hati, walang tatanggapin sa Diyos. Dapat solid. A one-half Christian is a one whole nonsense. Buo ka o hindi. Kailangan buo sa pag-iisip. At kailangan niya ng disiplina. Kasi maraming mga kung ano-anong isipin na dadapo-dapo, liligid-ligid, tinutukso-tukso ang ating isip. Nasa iyo na para paalisin yon at huwag pagtagalin. Kasi oras na pinagtagal natin ang mga isiping kontra sa Diyos, sa loob ng isip natin na kaharian ng Diyos, hati ang ating isip, hati ang kaharian ng Diyos sa ating puso, and a kingdom divided between itself will not stand. Napaka-consistent ng mga turo sa Bible tungkol sa unity, oneness, and oneness with God. God resides, God resides and reigns and operates in you. You are the kingdom of God. God resides and reigns and operates in your mind, in your thought, in your belief and faith. Kaya mahalaga ang manalig sa tamang paraan. Kasi hindi sapat manalig kung ang pinananaligan mo ay baluktot na imahen ng Diyos. Kung ang pagkakakilala mo sa Diyos ay baluktot at hindi ng pagpapakilala ni Jesus, kung ang akala mo sa pagiging makadiyos ay mali at hindi tama at ayon sa itinuturo ni Jesus na ibig sabihin ng pagiging makadiyos, hati ka na naman. Kaya maraming relihiyoso hati. Kasi hindi malinaw sa kanila kung sino ang Diyos. Ang nakaukit sa kanilang isip, mga imahe ng Diyos na idinrawing ng religions, ng iba-ibang theologians, ng mga teachers, at kung yan ay labag sa itinuturo ni Jesus, sapagkat si Jesus ang katauhan, ang kinatawan ng banal na Ama sa Langit, mahahati ang iyong pananalig. Kaya maraming relihiyoso ay hati, lito. At hindi nakikita sa kanila ang bunga ng Espiritu, kapayapaan, katahimikan, pag-ibig. Kasi yung imahe ng Diyos na sinusundan nila at pinaghahari nila sa kanilang utak ay hindi pala yun ang imahe ng Diyos na ipinakikilala ni Jesus.
Para ano pati pinadala si Jesus? Para ituwid ang mga baluktot na paniniwala ng tao tungkol sa Diyos. Na ang Diyos ay laging galit, ang Diyos ay mapaghiganti, ang Diyos ay laging mapagparusa. Yan ang itinrawing ng religions. Pero hindi yan ang ipinakilala ni Jesus. So hindi sapat na may pananalig. Kailangan tugma sa katuruan ni Jesus ang pananalig natin tungkol sa Ama. Believe in God and it will happen. Yung ating mga ipinapanalangin. Which really means, believe God in your thought. Believe in thought, and it will happen. Ito ang hiwaga, mga kapatid. Thought, the mind, faith, makes it happen. Kailangan mo nang mabuo sa iyong isip bago mangyari sa labas. Parang halimbawa, isang eskultor, nakakakita siya ng isang malaking troso o malaking bato. Sa isip niya, buo na yung gagawin niyang estatwa. May buo na siyang imahen sa kanyang utak. Kaya kaya na niya ngayong ukitin ng bato o lilukin ng kahoy para maging totoo sa physical world yung kanina ay buo na dati pa sa loob ng kanyang utak. Pero kung wala siyang nabuong imahen sa kanyang utak, wala siyang mabubuo in the physical world. Kasi wala muna sa isip eh. Conceptualization mo na yan. Kailangan mabuo. So, you've got to conceptualize, you've got to visualize what you want to happen in your life, and in faith, ask for it, and that's when it will happen. Pag wala kang iniisip, wala kang hinahangad, wala kang plano, wala kang hinihingi, eh wala talaga mangyayari sa buhay mo. Kailangan na buo mo na sa isip. Kaya yung mga magagaling na mga kompositor, bago pa nila lagyan ng mga nota yung music at marinig natin pag tinugtog na nila, nabuo na sa utak nila yung tono. Kailangan may nabubuo mo na sa utak mo at naniniwala ka doon. Tapos hihingin mo sa Diyos and gagamitan mo ng skill, mangyayari sa physical life. There is power in thought. Bakit kayo lahat narito ngayon? Di ba dahil inisip niyong magpunta rito? Yung mga wala dito ngayon, kasi inisip nilang di sila pupunta dito ngayon. Pag iniisip nyo, nangyayari. Kaya dapat binabantayan mo kung anong iniisip mo. May asawa kang tao, iniisip mong humihiga ka sa mga higaan ng iba. Huwag mong iisipin yun dahil mangyayari. Iniisip mo, nakikipag-text ka, nakikipag-Facebook, Facebook ka sa asawa ng may asawa. Pag inisip mo yun mamaya, mamaya, friends na kayo. Pag inisip, nangyayari.
Kaya sa isip pa lang, tinatanggihan ang mali. Dinidisiplina na ang isip. Makapangyarihan ang ating isip. Bakit? Kasi doon nakatira ang Espiritu ng Diyos. Makapangyarihan ang ating salita. Kasi yung salita ay verbalization lang ng iniisip. At yung iniisip, doon nakatira ang kapangyarihan ng Diyos. That's why don't curse people. Bless instead. Bakit mo gagamitin ang kapangyarihang ibinigay sa atin because we were made in God's image? Bakit mo gagamitin sa paggawa ng mali? Bakit mo gagamitin ang talino na nanggagaling sa iyong utak para mandaya, para magsinungaling, para magnakaw? That is a prostitution of God's glory and God's power, using the powers given by God to humans who were made in His image for evil purposes. Mali. Sa isip pa lang, tinatanggihan na ang masama. At sa isip naman, pinapataba, pinapaganda, pinapalaki ang tama. Para lumipat mula sa loob ng utak patungo sa physical world at maging totoo. Mark 9:23, may nagsabi kay Jesus, "If you can, you can make us well." Sabi ni Jesus, "If you can?" Said Jesus, "Everything is possible for one who believes." May nagsabi kasi sa kanya, "Kung kakayanin niyo po, pagalingin niyo kami." Ha? Kung kakayanin ko? Bakit akong pinag-uusapan? Ikaw ang dapat pag-usapan. Naniniwala ka ba? Kasi kung naniniwala ka, mangyayari. Huwag mong iasa sa akin. Huwag mong sabihin if you can. Everything is possible if you believe. Nakita niyo, nilinaw ni Jesus. Huwag ka sa akin tumingin. Tumingin ka doon sa sarili mong paniniwala na nasa iyo ng puso. Pag sa loob mo naniniwala ka, mangyayari yan. Hindi yan dahil lang sa akin. Dahil lahat ng tao ay nilikha ng Diyos sa kanyang wangis. Binigyan tayo ng hiwaga ng kanyang kapangyarihan. At ginagamit ng iba yun sa mali. Kaya ang galing-galing nilang gumawa ng kabulastugan. Kasi ang tao may galing na ibinigay ang Diyos. Pero dapat isuko sa Diyos. Ang talino, ang husay ng isip, dapat isuko sa Diyos para makadiyos ang mga bagay ang maganap. Nothing is impossible for those who believe, who think of it, and who think it into realization.
Pag inisip mo at naniwala ka at kumilos ang iyong katawan sa abot ng iyong makakaya para gawing totoo yung kanina'y nandun lang sa iyong guni-guni, mangyayari yon. So may human participation. First is the mental construct, the mental image, the faith in it, and then the skill and the industry of your body to make it happen. Then nagaganap. Matthew 17:19-21. Then the disciples came to Jesus in private and asked, "Why couldn't we drive it out?" Pero kasing masamang espiritu, hindi mapaalis-alis ng mga disipulo. He replied, "Because you have so little faith. Truly I tell you, if you have faith as small as a mustard seed, you can say to this mountain, move from here to there, and it will move. Nothing will be impossible for you." Sobrang paulit-ulit naman tong temang to kung dekorasyon lang. It must be true. Sabi nila, bakit di po namin mapaalis yung masamang espiritu na yon? Eh kasi hindi kayo naniniwala na mapapaalis nyo, kaya hindi umaalis. Pero kung naniniwala kayo, aalis yan. Kasi hindi kayang labanan ng masamang espiritu ang tunay na pananalig. Kasi ang tunay na pananalig, naka-plug in sa power of God. Ngayon, hindi kayo pinakikinggan kasi alam ng espiritu, hindi rin naman talaga kayo naniniwala sa pagpapaalis nyo. Nagdududa kayo. Parang aso. Ang aso, naaamoy niya ang takot. Kaya kung takot ka sa aso, nagtatapang-tapangan ka, lalo kanyang susugurin kasi alam niyang hindi ka talaga matapang, natatakot ka. Pero pag naamoy ng aso na hindi ka takot, at in fact naamoy ng aso may pag-ibig ka sa kanya, bigla siyang aamo sa'yo. Meron silang special sense na ganon. Abay, di lalo naman yung mga masasamang espiritu. Alam na alam niyan kung kunwari nagtatapang-tapangan kayo, natatakot ka naman pala, lalo kang dadakmain. Kailangan buo ang loob, buo ang pananalig. Because the evil spirits cannot resist faith. Faith in God. Yun ang ating power. Yun ang tunay nating kapangyarihan. Yun ang tunay nating armas. Yun ang tunay nating armor. Our faith. So the work, the battle, is in heavenly realms, sabi sa Bible, which really is not in the clouds, but in the mind. Sabi, ang tunay na bakbakan na espiritual ay nagaganap sa mga kalangitan. At siyempre alam natin hindi yung stratosphere, hindi yung mga ulap ang pinag-uusapan dito, kundi spiritual realms in the spiritual world, which is really your brain, in your mind. Ang tunay na labanan ng mabuti at masama, ng liwanag at dilim, ay nagaganap sa loob ng ating isip. Doon ka natatalo at doon ka nananalo.
Kaya kumisan, kahit ang lungkot ang nangyayari, pero sa loob mo, hindi ka nalulungkot, buo ang iyong loob, panalo ka. Kasi nasa isip mo, panalo ka. Pero pag sa isip mo palang bumigay ka na, matatalo ka talaga. Ephesians 6:12, for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, authorities, and powers of this dark world, and against spiritual forces of evil in the heavenly realms. Siyempre, talinghaga yan. Akala mo naman ang bakbakan ng masama at mabuti ito sa mga ulap. Sa loob ng isip ng tao nangyayari ang labanan because the kingdom of God is in you. Heaven is in you. Heavenly realms is in your thought. Kaya mahalaga na babantayan ng isip, na didisiplina, nahahasa para mag-isip ng tama, tumanggi sa mali, manalig, imbes magalinlangan. So if you're going to read that verse in a very practical way, the battle is not against physical objects, but against spirits, or very clearly, against thoughts. Ang tunay na kalaban natin ay ang ating mga iniisip. Sa pag-iisip tayo na nanalo at natatalo. So God, faith, thought, the mind, all of these are interrelated because God lives in our thoughts. And Satan would like to usurp that, and he wants to be the one to live in our thoughts. Kaya dapat laging itinataboy. So as you can see, brothers and sisters, faith is mental exercise. Faith is mental discipline. The power of faith is really the power of the mind. Therefore, believe, think, and it shall become. It shall be. Sa isip muna, pag nabuo na dun, mabubuo sa physical world, sa labas ng isip. That is why speech is powerful. That's why speech can bless or curse. Therefore, thought and words can and will conceive it, meaning what you want. Will attract it, will ask for it, will make it happen, realize it, and receive it. Sa isip, sa salita, doon nabubuo o nasisira ang lahat.
Yun ang nagiging dahilan para tayo tumanggap o hindi tumanggap. So change the world, change your life, change your environment, change it by changing it first in thought and in words, in your mind and in your speech. And believe it. Hindi dekorasyon lang yung speech. Pag lagi mong sinasabing, mahirap talaga ang buhay, talagang maghihirap ka. Kasi sinasabi mo, iniisip mo, that is your prayer. Mga kapatid, ano ba ang prayer? Yung mga salita ng ending is, this we pray in Jesus' name, amen? Hindi lang yon. Lahat ng iniisip mo, lahat ng sinasabi mo, prayer. Sa palagay niyo ba, kinaklasify pa sa langit yung sinabi niya, ay walang nakakabit na in Jesus' name, amen. So hindi prayer yan. Ginaganon-ganon ba yung mga sinasabi natin? Lahat ng nagtitira sa ating utak, prayer yon. At sinabi, ask and it will happen to you. Kaya yung lagi na lamang minumura ang Pilipinas na, ay, only in the Philippines, only in the Philippines. Nagkakaganyan-ganyan ang bayan natin kasi hindi natin binibless. Lagi natin kina-curse. Pag sinasabi mo, ay, anak ko, tamad, batugan, hopeless. Yun talaga nangyayari sa kanya. Kasi sinasabi ng bibig mo, prayer mo yun. Yung mahirap ang hanap buhay, malungkot ang buhay, ay, may sakit ako, ay, malungkot ako. Yun talaga ang laging mangyayari kasi dasal yun. Tandaan niyo mga kapatid, pag sinabi na inyong bibig, inisip ng inyong utak, dasal yun. Hindi limitado ang dasal sa mga formula na minememorize at kinakabitan ng amen. Basta sumagi sa iyong isip, pumapasok yon sa spiritual world at natutupad yon. Kaya pag iniisip mong, naku, pagtataksilan ko ang aking asawa, pag nagkaroon ko ng chance, natutupad. Kaya dapat baligtarin mo, hindi, mananatili akong tapat para yun ang matupad. Pag lagi mo nang iniisip mo, yung asawa ko, papangit na ng papangit, papangit talaga lalo yan. Isipin mong paganda siya ng paganda. At makita mo kung ano yung kagandahan na yon para yun ang maging totoo. Di ba sabi, pray without ceasing? Manalangin ka na walang humpay. Paano mangyayari yun kung laging in Jesus' name, amen, hindi mo naman nagagawa yun? Pero oras na tumawid sa isip, lalo at nanatili ng matagal sa isip, panalangin yun. Natutupad. Bantayan ang isip. Romans 12:2, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your church mind. Gusto niyong baguhin ang lahat, baguhin niyo muna sa isip niyo.
Gusto niyo luminis ang bahay niyo? Isipin mo muna sa utak mo kung anong itsura ng malinis sa bahay. Gustuhin mo maging malinis yon, planuhin mong linisin, at lilinis yon. Baguhin mo muna sa utak mo. Hindi maganda ang samahan niyo mag-asawa, pagandahin mo muna sa utak mo, sa imagination mo, kung paano gaganda yon. Tapos sundin mo. Kasi prayer yon, matutupad yon. Ask and it will be given you. Seek and you will find. Gusto mong gumanda ang grades mo? Isipin mo sa utak mo, gaganda ang grades ko, pagagandahin ko, at hindi magic yon. Kasi may gagawin kang tama para pagandahin yon. Isip, gawa equals reality. Isip, gawa equals prayer. And God always answers prayer. Sasabihin mo, hindi ko naman po ipinag-pray na bumagsak ako, ba't bumagsak ako sa exam? Hindi mo ipinag-pray, hindi ka nag-aral, hindi ka nag-review, prayer yun. Pag may mga exam, hindi ka naghahanda, ang pinagpe-pray mo, hindi ako pumasa, hindi ako pumasa, kasi yung ginagawa mo, prayer. Kaya mahalaga ang ginagawa tama, because action is prayer, thought is prayer. Dapat nating tanggalin yung limitasyon ng ibig sabihin ng dasal. Believe, think, speak to receive. Dear God, thank you for your wisdom. Salamat sa patuloy niyong pagpapahayag sa amin ng mga hiwaga ng iyong salita at sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon na hukayin ang lalim nito, languyin at sisirin ang lalim ng iyong salita, liparin ang taas ng iyong karunungan, abutin namin yung kabilang pangpang ng karunungan upang lalo naming maunawa ang maganda mong kalooban sa amin. Turuan mo kami na kontrolin, disiplinahin ang aming isip, payamanin ito, parunungin pa, at turuan mo kami, Panginoon, madisiplina na maniwala imbes magduda. Madisiplina aming isip, salita at gawa, dahil ito lahat ay dasal at ang lahat ng dasal ay dinirinig mo. Teach us to realize the meaning of these realities. Pagbulay-bulayan natin, mga kapatid, ang kahulugan nito sa ating practical na buhay at nawa, madisiplina ang ating isip na siyang kaharian ng Diyos at maghari doon ng kanyang kapangyarihan, kaluwalhatian, kalinisan, nang ang ating mga hinihinging magagandang bagay ay matupad. Lord, teach us in silent moment, touch us, give us personal applications to this message that we ask you to give us.
Ang katatapos pong ikalawa at huling bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
Believe to Receive.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng FEBC Philippines at ng 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.